Narito ang step-by-step guide ng dapat gawin para labanan ang matinding init ng ah, panahon sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Kung ikaw ay isang commuter, ramdam na ramdam mo siguro ang matinding init ng panahon sa tuwing papasok ka sa eskwela o sa opisina. Ayon sa Department of Health, nasa thirty-nine hanggang forty degrees Celsius ang init na kayang maabsorb ng katawan ng isang tao. Ngunit kung iyong napapansin sa tala, lumalagpas na ang heat index dito. Kaya kung isa ka sa mga naaapektuhan, narito ang ilang paalala para ang init ay malabanan. Una, palaging uminom ng tubig. Magdala ng basyo o bote ng tubig upang manatiling hydrated habang ikaw ay nasa biyahe. Ikalawa, kung ikaw naman ay naglalakad, sumilong o magpahinga muna sa mga lugar na may lilim. Kung ang init ay matindi talaga, huwag nang ipilit kung hindi mo naman kaya. Ikatlo, pakiramdaman mo ang iyong sarili. Ito ay dahil sa matinding init, maaari kang makaramdam ng pagkahilo, pagkapagod at mainit na pakiramdam. Kaya naman ikaapat, ugaliing magdala ng gamot. Mas mainam kung palaging handa para kapag mangailangan may makukuha. At ikalima, maging updated at huwag baliwalain ang weather forecasts. Subaybayan ang weather updates para makapagplano kung ikaw ay lalabas. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.